Tukoy na ng otoridad ang pagkakakilanlan ng mga salarin na siyang pumatay sa mag-asawang online seller dyan sa Mexico, Pampanga. Dalawang anggulo naman ang sinisilip ng mga investigador sa krimen. Report mula kay Mark Gabriel.
Biyernes ng hapon ang makuha na ng C C T V sa Mexico, Pampanga ang pick-up na ito na sinasakyan ng mag-asawang online seller na sina Arvin at Lerma Lulu. Kitang binubuntutan sila ng dalawang lalaki na magkaangkas sa motorsiklo. Pagdating sa bahaging ito ng Barangay Santo Cristo, dito na huminto ang mga sospek. Naglakad sila papalapit sa sasakyan ng mga biktima at saka ito pinagbabaril. Dead on the spot ang mag-asawa habang nakaligtas naman ang anim na taong gulang nilang anak at ang katorse anyos na pamangkin na kasama nila sa sasakyan.
Yung sa lalaki po, ang tama po niya ay dito po sa may armpit, sa may kilikili po at nag-exit po yan sa may dibdib po. Samantalang yung babae po ay nagtamo po ng apat na tama po, tatlo po sa braso at isa po dito sa may armpit po. At ang mga na-recover po ng mga ebidensya ay uh, mga fired cartridge cases po galing po sa caliber forty-five po.
Bumuo na ng Special Investigation Team ang Pampanga Provincial Police para tutukan ang kaso. Kasama sa mga anggulo na sinisilip nila ang posibleng kaugnayan nito sa negosyo ng mga biktima at ang personal na away.
What is clear is uh, doon pa lamang po sa Angeles ay sinundan na po itong ating mga biktima hanggang makatsyempo nga po sila na pagbabarilin nga po itong uh, mga biktima po natin diyan po sa area po ng uh, Mexico, Pampanga. So yung isa po doon sa gunman, particularly po ay yung uh, back rider po ay meron na po tayong uh, witness na maaaring makapag-identify po di umano dito sa gunman.
Inatasan na ni Police Regional Office three Director Brigadier General Redrico Maranan ang Pampanga Police na siguruhing mareresolba ang kaso.
Ah, itong kasong ito ay top priority natin. Tinitingnan natin ang ah, lahat ng mga anggulo, tinitingnan natin lahat ng mga motibong pwedeng maging ah, naging dahilan ng pagpaslang sa mag-asawa at ah, nakatutok tayo dyan. Nakikita ko naman na maganda ang development ng kaso and as soon as possible tayo masosolve natin to at mabibigyan natin ng hustisya yung pamilya ng mga namatayan.
Ang pamahalaang lokal ng Mexico, Pampanga nag-alok na ng isang daang libong pisong reward para sa sinumang makakapagbigay ng impormasyon sa mga sospek. Inatasan na rin ni General Maranan ang kanilang Regional Medical Unit na magpadala ng doktor at regular na suriin ang kondisyon ng dalawang batang nakasurvive sa krimen. Mar Gabriel para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.